Trending at usap-usapan pa rin ngayon sina Dominic Roque at Sue Ramirez tungkol sa nag-viral nilang video na silang dalawa ay naghahalikan sa Siargao. Hanggang ngayon ay wala pa ring pahayag sina Dominic at Sue tungkol sa viral video na ito. Ngunit ngayon ay may panibagong issue na naman ang kumakalat sangkot sila Dominic Roque at Sue Ramirez. Ayon nga sa vlog ni Ogie Diaz ay nanliligaw daw umano si Dominic Roque kay Sue Ramirez. At nagpapadala pa daw ng pagkain ang nanay ng aktor kay Sue. Narito naman ang buong pahayag ni Ogie Diaz. Base sa source ko ay nanliligaw daw itong si Dominic Roque kay Sue Ramirez. Ito ang bungad ni Ogie Diaz sa online show nilang Showbiz Update ni Mama Loy kasama si Dyosa Pockoh sa YouTube. Magugunitang spotted sina Dominic at Sue sa isang bar sa Siargao na sweet na sweet sa isa't isa at may video pang kumalat na naghahalikan sila. Kaya maraming netizens ang nagulat dahil jowa ni Javi Benitez, mayor ng Victorias City, Negros Occidental, ang aktres, at dahil na-drag ang pangalan ng batang mayor ng Victorias City ay naglabas na ito ng official statement na apat na buwan na silang hiwalay ni Sue, at nagpasalamat siya sa magagandang memories nila ng dalaga, at hangad din ito ang kaligayahan ng ex-girlfriend. Sa pagpapatuloy ng kwento ni Ogie, ang balita ko pa ay nagpapadala pa raw ng food itong mommy ni Dominic Roque kay Sue Ramirez. Ay, nakikiligaw yung mother? Tanong ni Mama Loy, oo, pero ito'y nanliligaw pa lamang daw syempre, tinitimpla pa lang ni Sue kung siya na ba pagkatapos nila ni Javi Benitez, chika pa ng Showbiz Insider. Sa tingin namin ay hurting pa rin si Sue, kaya ayaw na niyang marinig ang pangalan ng ex-boyfriend at gusto na nitong kalimutan. Samantala, may nagsabi naman na hindi totoong naghahalikan sina Dom at Sue kundi nagpaalam lang daw ang aktres sa binata kaya nagbeso na ito. Pero iba ang nakunang anggulo ng video, may disclaimer din si Ogie na kung itatanggi ito ni Sue at Dom ay okay lang dahil baka pagdating ng araw ay lalabas din ang totoo.